Kayo na po magbigay ng latest po na ulat mula po sa Catanduanes.
Opo, good morning po. Medyo sa ngayon, wala pa po kaming elektrisidad. Yung communication namin ay limited lang dito sa Sentrong Bayan.
Oo. Sir Roberto, maybe you can give us po an update, mga ilan po mga kababayan po natin ang naging apektado po dahil po kay Bagyong Uwan. Ilan po ang mga nasa evacuation centers. Can you give us po an update po, Sir Roberto?
Sa ngayon po, hindi pa natin malaman yung mga numbers ng mga evacuees.
Oo.
Yung evacuees po natin, mostly nagsiuwian na yung mga evacuees.
Oo.
Mostly naman kasi dito sheltering lang naman ang ginagawa.
Oo.
Oh.
So after ng storm, karamihan yan babalik na sa kanilang mga bahay.
So, balik ano na po kayo, balik normal. Actually po sir, ayon po sa NDRRMC, nasa higit 100,000 po na residente yung lumikas na po
Opo.
Likikas.
sa mga evacuation centers. So sa number po na ito, sabi nyo nga ay nag-uwian na po yung iba, karamihan po ba yung nag-uwian na dito? Ano pa po yung tulong na gusto po natin dyan sa Catanduanes po na pwede natin hingin sa ating gobyerno? Gamot po ba halimbawa?
Kasi ganito po kasi ang situation natin, ano.
Yes, sir.
Kung ibabase po natin sa mga evacuees, yung mga evacuees natin nagsiuwian na. Pero yung totoong resulta ng bagyo ay makikita natin sa kanilang mga tahanan na rin. So marami pa rin ang kailangan ng bigyan ng tulong dahil yung iba naantala yung kanilang hanap buhay, yung iba wala namang reserve para sa kanilang mga pagkain.
Ah. Oo. Oh.
Yung
Oo.
Sir, safe.
muna po, pagkain muna.
Pagkain, oo. I was going to ask, Sir Roberto, anong oras talaga, kumbaga yung peak na talaga naramdaman nyo talaga yung bagsik po ni Bagyong Uwan, at ngayon ho ba ay bumaba na ba yung tubig baha o may mga parte pa rin po ho ng baha na nandyan? Kamusta na po ang panahon dyan?
Sa ngayon po, medyo maulap po ang kalangitan natin.
Oo.
May nagpabadya pero ano lang ito, konting ulan lang to. Pero yung hangin natin wala na. Kumbaga breeze na lang ang natitira kay Uwan dito.
Oo.
So relatively peaceful na po ang buong lalawigan ng Catanduanes.
Oo.
Except doon sa mga hindi pa unti-unting pagbaba ng mga baha po natin.
Oo. Yung follow-up question ko, Sir Roberto, no, kahapon sa kasagsagan po ni Uwan, mga anong oras nyo talaga naramdaman po yung hagupit, yung bagsik ni Uwan?
Halos sa simula po ng alas 3 na madaling araw, unti-unti na hanggang sa nag-peak siya ng mga alas 10 ng umaga hanggang tanghali po yung pagragasa nitong si Uwan.
Umaga. Oh. Oo.
Hanggang unti-unti na rin po siya after lunchtime, unti-unti na rin po siyang humupa.
Oo, oo.
Oo. Sir, may datos na po ba kayo kung may mga pangunahing daan dyan sa Catanduanes ang naantala o nasarado nga po dahil sa Bagyong Uwan? At kailan po, kung mayroon man, kailan po ito inaasahang magbubukas? At kung hindi pa man, meron po ba tayong mga rerouting?
Sa ngayon po, yung primary road natin papunta po sa iba-ibang bayan, yung papuntang norte po, yun po ang barado dahil sa iba-ibang debris or landslide na bumaba po doon sa ating national highway.
Oo. Sir Roberto, yung mga meron na ba kayong mga natanggap na ulat na may mga namatay, may mga nawawala? Kamusta po yung ating pag-deliver po ng mga relief goods, relief packs po? Hindi naman po naantala dahil po nga sa baka yung mga daanan na hindi po madaanan?
Sa casualty rate po natin, isa lang po ang nabalita na namatay doon sa parte ng Biga kung saan na-sideswipe ito ng ulo ng baha.
Okay. Oo.
Yun lang po ang wala pa kaming detalye ng casualty ito. Pero sa lahat po, wala naman pong ibang nasaktan, eh. Wala naman pong ibang iba pang namatay dito sa lumipas sa bagyo.
Mga ano na missing po, yung mga nawawala, wala naman.
Missing, wala din pong naiulat hanggang ngayong umaga na may nawawala pong tao.
Oo.